Nag-special guest ang inyong boy Aga sa Black Rider at titingnan natin kung ano magiging reaction ng aking nanay.
Ang dali-dali naman yun, wala pa.
Sige nga, sa tingin nyo kaya nyo mag-artista?
Kahit tulog ako, kaya ko. Oo, kaya ko.
O sige, sample nga kung sakaling kukunin kayo ng Black Rider.
Sayang nga lang, hindi ako kinuha ng GMA. Oh, hindi pa ako sumuntok, may nagala.
Guys, napanood niyo ba yung episode sa Black Rider kagabi? Parang familiar yung tao dun eh. You know, pakita ko sa inyo.
Kamusta, Joey?
Parang familiar.
Bakit kaya mo yon? Ako pa. Baka ikaw ang sumuko.
Grabe, ang galing naman. Artista na for today's video. So, guys, nag-special guest ang inyong boy Aga sa Black Rider at titingnan natin kung ano magiging reaction ng aking nanay. Kung saan nalaman niya na lumabas ako sa TV as artista na. Tara, let's go. Autograph. Kailangan mo autograph? Kaya mo? Autograph? Okay. Mami!
Yes.
Mami!
Yes!
Did you watch the episode of Black Rider last night?
Hindi.
Ha? Hindi niyo pinanood?
Hindi pa ako nakapanood. Busy ako eh. Bakit ba?
Mami, may lumabas kasi dong guest eh.
Hoy, Rick, bakit? Kung na-content mo yan?
Yes. Hindi kasi ano to. Walang prank to ngayon. May lumabas na special guest doon.
O, ikaw yun, di ba? Pero hindi ko pa napanood.
Ay, alam niyo pala eh. Eh, papanood ko na sa inyo ngayon. Oh.
Nakita ko lang yun sa TikTok.
Ah.
Anong gagawin ko?
Usog lang ang
Ah, tingnan mo yung reaction niyo.
Sino mo? Siyempre, ikaw lang.
Black Rider yan eh. Ba't landian?
Ha?
Black Rider yan eh. Ba't ganyan?
Landi, eh, yun yung role ko eh. Malandi ako dito eh.
Ang dali-dali naman yun. Wala pa. Eh, teka, layuan mo nga ako. Wala naman palang ano yan.
Baka ikaw ang sumuko.
Harutan lang pala yan.
So ano masasabi niyo, Mami, as artista na ako? Kakabalik ko lang ulit sa screen after ilang years.
Saan na? Easy lang yung papel mo. Sisiw lang yan, aga.
Sisiw lang.
Oo. Sana man lang yung action star na bang, bang!
Sa tingin niyo kaya niyo mag-artista?
Ay, mali. Bang, bang, bang. Ah, ganon.
Ganon? Kaya sa tingin niyo kaya niyo mag-artista?
Kasi yun na, landian lang pala yan. Oh, cute, cute mo. Oh, cute, cute mo. Ah.
O sige nga, sa tingin niyo kaya niyo mag-artista?
Kahit tulog ako, kaya ko. Oo, kaya ko.
O sige, sample nga kung sakaling kukunin kayo ng Black Rider.
Sayang nga lang, hindi ako kinuha ng GMA.
O, anong role niyo? Anong magandang role?
Karate.
Karate?
Oo.
O, sample nga ng karate.
May ba't ako magsasample? Sino kakarating ko? Si Rick?
Oh, ako, karatehin niyo ako. O. O, kunyari Black Rider episode to. O.
Ay, napakasisiw lang yan. Gusto mo pa?
Kayo si ano, si Maricel.
Maricel? Sino Maricel?
Lights, camera, action.
O, sino kaya kakarating ko? Iniistorbo mo naman ako.
Wala, action nga eh.
Maricel! Nasaan si Maricel?
Oh, nandito ako. Bakit? Ako hinanap mo? Ano kailangan mo sa akin? Ha?
Teka lang, teka lang. Wait lang, take two, take two, take two.
Kailangan mo? Oh, akala ko ba? Sabi mo magaling ka.
Teka lang, huwag kayo manakit.
Sige, torbo mo lang ako, lumabas ka doon.
Ayusin nyo, alam nyo, pag isa pag-artista, yung action nun, hindi talaga dumidikit. Umaganon lang, umacting lang.
Hindi talaga eh. Kaso ikaw tumatakbo ka eh.
Eh kasi lumalapit kayo sa akin eh. O, isa.
Alam ko din yun.
O, take two.
Hindi dumidikit. Dapat marunong ka lang umilag.
O, ang eksena natin.
No.
May utang ako sa inyo. May utang kayo sa akin na malaki.
O, ano ba? Hmm.
Tapos sisingilin ko kayo.
Oh. Sisingilin mo ako?
Ah.
Wala naman. Hindi never ako nagkautang eh.
Maricel!
O, bakit? Kailangan mo sa akin?
Yung utang mo hindi mo pa binabayaran, sisingilin ko na.
Eh, wala pa akong pambayad eh. O, ano magagawa mo?
Ba't ang tapang mo? Ikaw na ngayon walang pambayad. Papalayasin kita dito. Magbayad ka na ng utang.
O, eh kung ayaw ko, anong gagawin mo?
Ha?
Kung ayaw ko?
Hindi pwedeng ayaw mo. Overdue ka na.
Ayaw ko nga eh. O, ayaw ko nga eh. Maghintay ka kung kailan ako magkakapera.
Bakit ikaw ba mayabang? Ha?
Ha?
Magbayad ka ng utang mo, papakulong kita.
Kahit pakulong mo pa ako, hindi ako natatakot. Kasi wala naman akong breach of contract. Wala naman tayong contract eh.
Anong breach of contract?
Wala naman akong pinirmahan na may utang ako sa'yo ah.
Hindi ako papayag! O, umiwas kayo ha, kasi action to.
O, iwas mo doon! Bakit umiwas ka pag ganyan?
Oh.
O, siyempre, sasampalin kita.
Oh. Go.
Oh my God.
Kunyari, mag-aaway na tayo. Hindi ka magbabayad ng utang.
Suntukan? Suntukan?
Oo. Action, action.
Suntukan ba? Ah, suntukan.
Oh.
Okay. Okay. No, huwag kang iilag ah.
Oh.
Eh, ba't tumatakbo ka?
Wait lang. Eh, wag baka suntukin niyo ko talaga eh.
Hindi pa nga ako sumusuntok.
Oh.
Oh.
Wag tatama ah. Pag tumama, ibig sabihin hindi kayo magaling na artista.
Oh, hindi. Ay, awa, ay, umilag ka sa akin.
Oh, go.
Oh, hindi pa ako sumuntok.
Oh.
Umilag ka na.
Oh, oh, go. Oh. Oh. Oh, <laughs> panis! Teka!
Patay ka na. Oh, tapos na ah. Mas magaling ako sa'yo. Huwag mo na ako istorbohin. Pupunta rin ang kwarto ko.
Gusto ko lang naman ipapanood sa inyo yung, ano ko, yung eksena ko na kakabalik ko lang sa TV.
Humihingal ka? Grabe.
Nauwi tayo sa Bugbugan.
Ako pa hinamon mo, aga.
Ah, GMA. Gusto niyo na action star. Kakalaban kay Ruru. Ito kunin niyo kontrabida. Okay na ako. Pero may episode ako mamaya, abangan nyo. Black Rider. Yung huling eksena ko.
Ba't humingal ka?
Nakakapagod.